Hi guys! Simula nga po ng ating araw ngayon dyan. Nag-almusal muna ako ng noodles at may kasamang kanin. At pagkatapos nga po nun ay kami aalis muna. Pupunta kami ng Cavite para kumuha ng stock. At ayan nga po, kami nasa biyahe na. Maya-maya nga po pagdating namin sa Cavite, pagtapos namin kumuha ng stock, dumaan muna kami sa park saglit doon sa may Dasma. Ito yung lagi namin pinupuntahan noon nung nasa Cavite pa kami. Maya-maya nga po, pag-uwi namin, pagbukas ko mga ilang minuto lang, meron agad tayong customer. At inassemble ko nga po agad ang order ni customer. O, diba? Pagbukas ko po, meron po agad tayong customer. Thank you, Lord! At maya-maya nga po, meron po ulit tayong pumasok na order. Inabot na nga po tayo ng gabi dito. Gawa nga po na late na nga po kami nakapag-open. Siguro mag-6 na po yun or mag-7 na po. Ayan, tuloy-tuloy po yung customer natin yan, mga bes. Actually, hindi na nga po tayo nakaligo dyan. <laughs> Tuloy-tuloy na po yung ginawa ko dyan pagdating namin. Inayos ko yung stock. Tapos may customer pa, tuloy-tuloy po sila. Inassemble ko na po yung mga order ni customer. Maya-maya nga po, naghintay isang customer at may pumasok ulit na isa. At si kuya, ayaw pa pumasok sa loob, nasa pinto lang habang umu-order. O, diba? Maya-maya nga po isang customer ko nagbayad ulit at maya-maya lumabas muli siya at naghintay ng kanyang order. Maya-maya nga po, tapos na ang kanyang order at binigay na ng aking kasama. Sunod nga po nun, meron nga order ulit at inassemble ko nga po, ito ay rice meal na may chicken na nag-add-ons ng egg. Maya-maya nga po habang ina-assemble ko nga po isang order ni Kuya na ayaw pumasok kanina, meron po ulit pumasok na order, walk-in. At ayan nga po, di ba kitang-kita nyo sunod-sunod ang aking order mga bes. Kaya naman po mga bes, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat! Bye-bye!